Yan, yung ano, syempre yung family house namin dahil um, yung tinitirahan namin ngayon, eh bahay ko pa nung wala pa akong asawa.
Mm.
So, kailangan, lumalaki na yung pamilya, so kailangan na namin ng mas malaking um, shelter <laughs> para sa amin. Um, yung production naman dito, ah, yun yung ah, bago naming production, ang Brightburn Production po. Um, magpo-produce na rin kami ng pelikula, ng mga series, ganyan.
Ah, okay.
Yan po.
Bongga. So anong anong una, may 'di ba may bahay din kayo sa Rizal ba 'yon?
Mer opo, opo.
Oo. May isa pa to, may pinatayo pa kayong isang bago.
Opo.
Ay, ganda, bongga.
Opo. Thank you, Lord.
Oo. <laughs> Oo. So, may anong first na, may na plano na kayo na first production?
Ah, meron na po pero hindi pa po pwedeng ano, hindi pa po pwedeng ilabas.
Eh, Ah, okay.
Opo. Pero soon i-announce na rin namin 'yun. Opo.
Ah, okay. Sa G M A naman, ah, what's next? Anong susunod mong gagawin?
Sa G M A sa ngayon wala pa po. Um, pero meron po kaming ah, lalabas na movie ni Dennis kasama si Sam under creation um, by, alam ko this year din yan. Wala pa pong ah, target date pero ngayong taon din po yun ilalabas. Ah, sa G M A naman po, syempre, um, palagi naman akong kapuso, 'di ba po? Um, ang daming nag-aantay ng sagot na lilipat ba, ganyan.
Correct. O, yun na nga.
Eh, ako naman na twenty years na po akong kapuso and I'm very thankful na hanggang ngayon po eh, ako po ay kapuso pa rin. Ah, meron parang, meron pa rin mga nine- ninenego, pero mabilis na lang po yan. So we're, uh, we're just waiting for the contract. Pero happy pa rin ako na maging kapuso. Basta gusto pa rin nila ako, di ba?
So, oo, may contract ka pa rin talaga sa kanila ng ilang, or wala pa? Hindi pa na-renew parang.
<laughs> Um, pinag-uusapan pa.
Oo.
Pero sa ngayon, um, basta, ba- basta ganito, Tito, kung, kung gusto nila pa rin akong maging kapuso, happy pa rin ako na maging kapuso.
Ah, okay. So, walang offer sa kabila?
<laughs> Hindi.
Umiiling si John. Tinuturo, may no coaching from the audience?
Yung manager ko, yung manager ko nandito, pwede ka, siya na
Oo.
Yung mga twins nandito,
nagsasagot. <laughs>
Ah, ah, oo.
Aguila Twins. Hello, sisters. And John.
Yun na nga kasi di ba may ano nasabi daw, may attempt na may offer.
Wala, wala, wala.
Ah, wala daw, sabi ni, oy, hello kay Tita Betty.
Andito yung mga managers ko, tatlo yan.
Oo, oo, oo.
<laughs>
So,
So, wala, wala talaga.
we never offered and they never offered as well.
Ah, okay. So, walang offer naman talaga. Oo.
Sa ibang network po.
Oo, wala.
Wala po, wala pong offer ng ibang network.
Wala. So, we can say freelance ka ngayon.
Wala po. Yes.
Ah, okay.
Opo.
Hinihintay na lang yung, pero may ano na, may, um, may negotiation.
May, opo, opo, opo. Yes, opo. Meron naman po.
Ah, inaayos lang. Siyempre, tataasan na yung T F nun, di ba?
Naku, <laughs> ayoko na pag-usapan yan dito.
Oo. Oo. Oo.
Tito!
Okay.
<laughs> <laughs>
Oo. <laughs> Movies. Kasi alam ko may sinute kayo ni Dennis. Sinubmit ba yun sa M M F F?
I have no idea. Pero tapos na po, natapos na namin ng first quarter nitong taon.
Pero tapos na? Mm-hmm.
At iniintay na lang namin yung playdate.
Ah, okay. No further questions, Your Honor.
Yes. <laughs> Everything. Your Honor, maraming salamat po.
Oo, may kasunod pa yung iba? Magtatanong pa yung iba?
Oh, muntik na, muntik na sumagot si Jen ng wala po akong alam, Your Honor.
Okay.
Kanina pa niya sinasabi sa likod, oh, <laughs> Ang cute niya.
Hindi ko po maalala, Your Honor.
Well, pero in fairness,